Good day sa inyo mga Paps. Welcome dito sa Aquino Campsite dito sa Morong, Bataan. Dito tayo magmomoto camping sa araw na to. Video na ito, i-share ko sa inyo yung mga camping equipments or camping gears na ginagamit ko sa tuwing ginagawa natin itong pagka-camping. So sana magkaroon kayo ng idea sa mga gusto na masubukan itong pagka-camping, and even yung mga nagka-camping na, baka sakaling may mga idea kayo or may mga gears kayo na makikita dito na wala pa kayo, pwede nyo magamit sa inyong pagka-camping din. Ang mga gears na ginagamit ko ay assorted lamang, ala tayong fixed na store na pinupuntahan para makabili. Nagbabrowse lang tayo, nagsa-search lang tayo sa Lazada or sa Shopee. At kapag mayroon tayo nagustuhan, yun na lang in order natin. So far, wala pa naman tayong nabili na hindi natin nagamit. Para mapadali tayo sa pagsusort ng mga camping gears, i-divide natin siya sa apat na category. Yung number 1, yung tent and shelter. Number 2, kitchenwares. Number 3, electronics and gadgets. At number 4, additional accessories. Pero bago tayo mag-proceed sa ating camping equipment, gusto ko lang din i-share sa inyo yung ginagamit nating motor. Ito ay Honda PCX 160. Dahil bago pa lang tayo mag-motocamp, ay nagmumotor na tayo. Nasubukan na nating mag North Luzon Loop kasama si Sir Michael sa may Banawe. So, subok na tong motor na to. Lalong-lalo na perfect fit ito sa pag-moto camp dahil napakalaki ng kanyang compartment at marami kang may lalagay dito mga gears na gusto mong dalhin once na nagmoto camping ka. Just make sure na hindi masisira yung balanse ng motor dahil kapag nangyari yon, pwede tayong maaksidente. Alright, para sa ating unang category which is yung tent and shelter, meron tayo ditong tent. Ito yung ginagamit nating tent ngayon, lalong-lalo na kapag ganitong sobrang init summer. Itong Mobigarden 3P, subok na to. Kahit na ulanin kayo, malakas yung hangin, ito yung pwede nating gamitin. So yun yung pinaka-basic na gear na or item na pwede nating dalhin once na nag-camping tayo itong tent, kasi wala tayong tutulugan kapag wala tayong tent. Sa case ko, meron tayong dalawang tent na binili, itong Mobigarden na ginagamit natin dito nga sa lowland, sa mga mainit na lugar dahil maganda yung ventilation nito. Kahit na ulanin ka, Sobrang init, pwede itong tent na to. Meron din tayong ginagamit na isa pang tent which is nabili natin sa Decathlon. Yun naman yung ginagamit natin once na nag-camping tayo sa parteng Cordillera, sa Benguet, sa Baguio. Ginamit na rin natin yun nung nag-Mount Olis tayo dahil sobrang lamig doon, kung di ako nagkakamali, almost 9 degrees nung nag-camp ako doon, sobrang ginaw. Pero dahil doon sa tent na yon, kahit papaano nabawasan niya yung lamig sa labas. So as a beginner camper, dapat isipin din natin kung saan ba tayo magka-camp dahil malaking factor yon sa pagpili ng tent na gagamitin. Pero dito sa Pilipinas, usually, ito man gantong tent yung pwede natin gamitin. Goods din naman yung Decathlon once na nag-camping kayo sa sobrang lamig, lalong-lalo na kapag mahina tayo sa lamig. Kagaya ko, mahina ako sa lamig, kaya pwede pwede yon para sa pagsisimula sa pagka-camping. Yun, number 1, tent. Next ating item ay itong ating tarp. So itong tarp, di ko na alam kung anong sukat nito, pero ito may ginagamit natin itong tarp na to ever since nung nagsimula tayo mag-camping. So itong tarp na to, meron na siyang kasamang dalawang poles, pero namili pa ako ng extra 2 poles para maka-try din tayo ng iba't ibang design ng ating tarp. Next, meron na tayong tent, meron na tayong shelter. Kasama ito sa tent and shelter, itong ating bedding. So ito yung bed na ginagamit natin pang sapin na ginagamit natin. Although manipis ito, goods na to para makatulog tayo ng maayos. Pero sa atin, meron din tayong dalawang klase ng tulugan. Itong foam type tsaka yung isang inflatable bed, yung D-pump. Pero di natin siya dinala ngayon. Una, limited lang yung pwedeng mailagay doon sa motor. Pero yun ay ginagamit ko din once na nagka-camp tayo sa malamig na lugar para kahit papaano yung likod natin is elevated siya doon sa ground. Yun yung ginagamit natin once na nagka-camp tayo sa malamig na lugar, sa Cordillera, sa Benguet, sa Atok. So yun, goods yun dahil naka-elevate yung likod mo dun sa ground at hindi mo masyado mafe-feel yung lamig ng lugar. Pero sa ganitong lowland, ito yung ginagamit natin. Una, napakagaan nito. Yun kasi, kailangan pang bitbitin yung pang-pump. Dahil manual pump lang yung nabili natin. Pero ito, goods na goods to kahit saan, especially sa mga lowland campsite. Isama na rin natin sa tent and shelter ito, sleeping bag natin na ginagamit natin sa tuwing natutulog tayo. So, Isa din to sa must have natin. Ito naman ay pwedeng kumot lang, pwedeng sapin lang, or pang ginaw. So multi-purpose na tong sleeping bag na to. Mura lang din ito. Next, meron tayong mat para hindi masyado magasgasan yung pinaka-ground ng tent natin. Ito pwedeng itong pang support. Next, syempre, para maitayo natin ng mas matibay yung ating shelter, kailangan natin gumamit ng mga pegs. So itong mga pegs na to ay hindi siya kasama doon sa nabibili nating mga tent at saka mga tarp. So bibili natin siya ng separate. So may iba't ibang size na to. Try ko na to nung nag-Mount Olis ako. Sobrang lamig doon, sobrang lakas ng hangin. Dahil sa mga pegs na to na natayo natin ng mas matibay yung ating shelter. Next, ito mga tali. Ito yung gagamitin natin para maitayo ng maayos yung ating tarp. Ito maganda na rin na nabili ko to dahil meron na siyang adjuster or ano ba tawag dito, stopper, para at least pag nilalock mo yon, di ka na buhol na buhol, adjust mo lang ito ang pinaka adjuster niya. Matatali mo na lang maayos yung iyong tarp. Meron din pala tayong nabili na ito hindi ko na rin masyadong nagagamit, itong pole holder. Kapag solo camper ka, usually kailangan mo ng assistant sa pagtatayo ng tent or yung fly sheet. Pwede rin ito sa mga beginner camper. Malaking gamit din ito. Pero syempre along the way, kailangan mong masanay dun sa pagtatayo na tarp mo without using this. Pero kung gusto mong bilhin to, pwede rin. Isa din sa mga kailangan natin sa ating tent and shelter itong ground sheet. Ginagamit natin ito para maprotektahan natin na masira yung ating yung pinaka-base ng ating tent. So para mas matagal natin siya magamit at para mapatagal natin yung pagiging waterproof ng mga tent natin, pwede tayong gumamit ng ground sheet. Ito muna ilalatag natin bago natin itatayo yung ating tent. So yon ang ating gear sa ating tent and shelter. Proceed naman tayo sa next. Alright, sa ating next category, ito naman yung mga gamit natin sa kitchenware. Okay, first yung ating kaserola. Mini kaserola at kawali. Kung di ako nagkakamali, nasa 350 ko yata nabili ito dati. Ayan. Meron na siyang kasama kawali. Ito yung pinaka-saingan. Tapos, yan, may ring, sandok at pang scoop at mga mangkok. Okay, next item, itong ating takure. Mini takure.
Ayan. So dahil mahilig tayo magkape, ito yung isa sa una nating nilalagay sa tuwing magpapak tayo, magre-ready tayo para sa pagka-camp. Dahil nga mahilig tayo sa kape at goods na goods to, pampakulo ng tubig. Meron din tayong saingan. Ito yung ginagamit nating pangluto ng kanin. Ayan. At yan, nakalagay na dito yung pinaka bigas para makatipid tayo sa space. At syempre, para makaluto tayo, ito yung ginagamit ko namang mini stove. At ito yung kauna-unahan nating stove. So far, okay naman siya. Ilang beses ko na siya nagamit. At di pa naman tayo napapahiya dito sa nabili natin. At next time na tayo mag-upgrade. Kapartner naman ng ating stove, itong ating mga butane gas. Every time na magka-camping tayo, laging dalawa yung bit-bit ko na butane. Una, kapag naubusan tayo, meron tayong magamit. At pangalawa, just in case na may makasabay tayo na camper, na naubusan din sila, meron din tayong i-share. Although, pag dalawa binitbit mo, magko-consume siya ng madaming space doon sa top box, pero okay lang yun. At least, panatag tayo. In case na maubusan man tayo, meron tayong reserva. Di rin tayo maalis ng bahay kapag wala din tong sangkalan dahil napakalaking tulong din ito once na nagpe-prepare tayo ng ating mga lulutuin. Meron din tayong kutsilyo, meron din tayong tong, at syempre, kutsara tinidor. Ito naman yung ating mangkok at plato. Nagdadala din tayo ng flame gun para sa tuwing magigilo tayo, mas madaling magpaapoy ng uling. Next, dito rin natin nilalagay yung ating mga condiment. Ito yung nabili ko lang sa DIY. Next, ito yung ating mug. So, ayan. With sticker. So, subscribe naman dyan. Okay, ito ay nabili ko lang mga nasa 110, 120 sa may Japan Homes. Ang nagustuhan ko dito, may cover na siya. Dahil syempre sa campsite, malikabok dyan, maraming lumilipad. Hindi naman sa nag-inarte tayo. Mas ano lang, mas gusto ko lang yung natatakpan yung kape o kaya yung mga drinks natin. Pwede to hot or cold para din mapatagal niya din yung init at mapatagal niya rin yung lamig. Kaya yun, gumagamit tayo ng wind cover. Kasama din sa kitchenwares, itong nabili rin nating windshield or wind guard. So, ito rin yung nakikita kong gamit-gamit ng iba nating mga kapwa camper, napapanood natin sa YouTube. At minsan kapag wala to, nakaka-stress kasi nga kapag nagluluto tayo, yung hangin malakas, wala tayong pang-cover. So ito, napakadali na ng proseso ng pagluluto kapag meron tayo nito. Ayan. Manipis lang din siya, para lang siyang papel. Mas madali siyang isiksik sa ating top box. Kasama din sa ating mga camping equipment, itong ating bago nabili, ito yung triangle organizer. Di ko na sure kung ano yung tawag. I-search nyo na lang. Ito yung way para magamit ito. I-assemble mo lang siya para siyang foldable camping chair din na marami din siya mga parts na i-attach mo lang sila. Then pwede mo na maitayo at ito'y sabitan ng ating mga kaserola, kawali, takure, at kung ano pa man yung pwedeng isabit. So malaking tulong din to para hindi mo na kung saan saan pinapatong yung mga gamit natin. At ito rin yung isa sa pinaka-paborito kong dinadala once na nagka-camping tayo dahil ala lang, feeling ko camper na camper tayo pag meron tayong foldable, ano tawag dito, timba. Ayan. Mura lang din to, mga nasa 200 plus, di ko na sure. I-search nyo na lang sa Shopee or Lazada. Marami na rin napuntahan tong timba na to at matibay din naman. Ang maganda dito, hindi siya yung nagko-collapse kapag meron na siyang laman. Meron din tayong dala, syempre, table kung saan dito nangyari lahat ng pagluluto dahil di lahat ng campsite ay may provided na bench na pwede mong lutuan. So, syempre, as a camper, dapat ready ka. Just in case na kung saan ka man mapwesto sa isang campsite, mas maganda talaga, the best pa rin talaga na may dala kang table. Okay, as a camper, dapat isa din sa abilidad natin maging resourceful. So tayo, imbis na mamili ako ng iba pang mga container, lalagyanan na lang ng ice cream sa yellow cab yung ginamit natin. Ang laman nito is asukal. Ito naman yung mga sibuyas, bawang, asin, at kung ano pa. Next naman, itong tumbler na to ay hindi para sa tubig, kundi ito yung pinaka ginagamit kong cooler. Imbis na magdala ako nung cooler na square kasi mahirap siyang ilagay sa motor. Ito na lang ginagamit ko. Nandito lahat ng ulamin natin. Maglalagay ka lang ng yelo. So ngayon, ulam natin mamaya, isda. So yun, malamig pa yan. Meron din tayong siomai at hotdog. At isama ko na rin sa category na to, ito sponge at dishwashing liquid. Ayan. Dapat meron tayo lagi niyan para at least kahit paano malinis yung mga ginagamit natin sa pagluto at sa pagkain. At panghuli, isama na rin natin itong camping chair. Nabuksan ko na siya kasi nagamit ko na siya kanina. Ito yung nabili ko lang din sa Shopee. Ang downside lang nito is madali siya matumba once na walang nakaupo or mahanginan siya ng konti, natutumba siya. Kaya ayun, ingat na lang sa paggamit ng ganitong upuan. Pero yung tibay naman, matibay naman siya. Matagal ko nang ginagamit ito. Hindi pa rin naman siya nasisira. Even yung fabrics niya, yung mga tahi niya is ano pa rin, as is pa rin. Wala pa rin siya mga butas or mga sinulid na natanggal. So yun, pwede nyo rin bilhin ito. Alright, para sa ating next category, yung gadgets and electronics. So dito naman ay ipapakita ko sa inyo yung mga ginagamit nating mga ilaw at iba pang mga ginagamitan ng batteries. So simulan natin sa ating mga ilaw. Ayan, ito yung retro lamp. Nabili ko to dahil una sa kanyang itsura, napaka-aesthetic niya. Ang downside lang nito is napakalaki nung space na ginagamit niya na nakukuha niya sa compartment. Pero okay lang naman yon at least. Kapag nadala mo naman to, napakaliwanag naman. Ito sa test ko, tumatagal siya ng 6 hours. Then unti-unti na siyang nagdidim. Next, ito rin yung mga una nating nabili sa pagsisimula natin sa pagkakamp. Ito. Nagamit natin ito sa Carantes sa may Baguio City. Next ating lights ay ito. Ito yung mga bago ko nabili. Sulit na sulit to. Tumatagal to ng mga nasa 8 to 10. 8 to 10 hours at hanggang pagising ko may charge pa siya. Isa din sa gamit natin ay itong headlamp. Meron din tayong isa pang lamp. Nabili ko naman ito sa Mr. DIY. Next, kasama sa mga electronics natin ay itong portable fan ng Jisulife. At matagal din ito magamit. Siguro mga dalawang camping din bago siya malobat. Proceed tayo sa ating mga power banks. Ang mga power banks ay necessity sa pagka-camping, especially kapag yung campsite na napuntahan natin ay alang mapoprovide na kuryente. As a camper, dapat ready tayo dyan. Pagka-camping natin, tatlo yung ginagamit nating power banks. Una itong 10,000 milliamp ng Jaguar. So kaya niya mag-charge ng twice dun sa ating cellphone. Next, meron tayong 20,000 mAh na Tilex naman. Ayan. At yung last na power bank natin is itong Romoss. Ayan. Ito naman ay 60,000. 60,000 mAh with 22.5 watts. In addition guys, dito sa power bank na to, pwede rin itong Romoss 60,000 mAh na mag-operate ng inyong Wi-Fi router. Just in case na wala kayong kuryente, pwedeng pwede ito. Pwede rin ito mag-charge ng laptop.
Just make sure na tama yung cable na mabibili nyo. Kung tama naman, no problem, mapapagana niya yung wifi nyo and then makakapag-charge kayo ng laptop. Kaya ito ay must buy sa ating mga camper. At hindi lang yon, magagamit din natin ito sa bahay natin. Alright, para sa ating last category, yung additional camping item. Meron lang akong apat na i-present sa inyo. It's up to you kung gusto nyo rin magkaroon nito. Pero saan kasi napakalaking tulong din ng mga to. Una, ito mga magnetic hook. Ito yung ginagamit natin sa pagsabit sa mga lights natin. So kahit na sobrang malakas yung hangin, ay ayan, itatawid kayo nito dahil malakas din yung magnet nito. Kahit pumapagpag na tong tarp natin ay intact pa rin yung lights natin. Ginagamit din natin itong cargo strap sa pag-strap ng ating mga camping chairs and tables at yung tarp din natin. Next, meron din tayong garterized net. At kapag meron tayong additional na binili papunta sa campsite ay dito natin siya nilalagay. At yung last para sa category na to, itong ginagamit nating dry bag. Ito binili natin ito dati pa, di pa tayo nagka-camp, meron na tayo nito. At every time na mag-swimming tayo or may pupuntahan tayo na outing, dito ko nilalagay yung tumbler natin na ginagawang cooler. At isa pa, ang purpose ko talaga kung ba't ko dinala to, just in case na umulan ng malakas at masira man yung shelter natin, dito ko planong ilagay yung mga napaka-importanteng bagay na bitbit natin, especially mga cards, wallet, yung mga gadgets natin, cellphone. So yun. So yun guys, doon na nagtatapos ang pagsusort natin ng mga camping gears and camping equipment. Sana may natutunan kayo, especially doon sa mga gusto masubukan itong pagka-camping. Yung mga camping gears na yon ay hindi ko naman din agad na nabili ng sabay-sabay. It took me 1 year para maipon ko yon dahil pag pinagsabay-sabay, mabigat din sa bulsa. Pero ngayon, ay tingin ko naman ay okay na para masurvive ko yung pagka-camping. At willing din naman ako matuto sa inyo, kaya kung meron kayong comment dyan or kung meron man kayong suggestion dyan na kailangan din nating bilhin is paki-comment na lang dyan sa baba. At abangan nyo rin yung magiging moto camping adventure natin dito sa Aquino Campsite. Napakaganda ng campsite na to, napakapayapa, napaka-relaxing ng vibe dito sa campsite na to. At magiging next upload natin is yung moto camping adventure natin dito sa Aquino Campsite. Maraming maraming salamat kung umabot ka dito sa part ng video na to. Gusto kong magpasalamat sa iyo dahil sa patuloy mong pagsuporta sa ating munting channel. Kaya naman, let's ride and camp. Tara, camp tamo!
Sumamang mag-camping, bitbit munting mga Kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara KamptamU. Halika na at sumamang mag-camping. Bitbit munting mga gamit, kapayapa ay makakamit. Masdan ang kagandahan ng mga ilog at karagatan. Sulitin ang oras sa piling ng bundok at kagubatan. Tara KamptamU.